Tinigas na po eh. Ang dadaanan.
Huy, yan na isang magandang buhay, mga Kafarmer. Silipin natin itong ginagawa at bukas wala tayong construction. Sayang naman. Kahapon, nagbuhos po sila nung biga dito. Sa kabilang side ngayon, ito naman ang bubuhusan nila. Ayan o. Makulimlim ang panahon kanina, ang ganda ng araw. Tapos yung ating beds, garden beds natin, ang ganda mga Kafarmer yan, na ano na. Na ayan o, hagipin lang natin. Ay, vlog tayo nito. Ayan o, nakakulong na. Hopefully ay kalaban na lang natin dito is anay, which is may solusyon naman tayo. Pwede nating pisikan ng paikot niya na mga use oil. Yan, pinagpalitan ng langis. Ayun. O, papalitada na rin pala doon sila sa gilid ng island. So ito kailangan talaga ng railings pa rin. Hindi po pwedeng walang railings to. Medyo mababa dito ng konti kasi hindi naman natin pwedeng itaas. Dapat talaga yung ganyan lang. Kaya mong mag-rest ng yung kamay mo. Baka pwede nating liitan ng konti siguro. For more safety. Baka pag ganun na ang ilagay natin. Kahit mga di uno lang na ano, di ba? Pwede naman siguro. Tingnan natin. Babaguhin natin ang design kasi ito delikado eh. Pwede nga akyatin yan eh, mga bata. So kung marami tayong bata na mga bisita natin, mas maganda yung hindi nila maakyat. So naisip ko lang baka pababa na yung ano natin, yung tubo. Hindi ganyan. Kasi yan pwedeng hakbangin eh. Tingnan natin. Or ganun, di ba? Tingnan natin kung saan tayo mas ano, makakatipid. Mahal-mahal din kasi yan eh. Pero maganda rin kung dito ganun. Tingnan natin.
Oh, in English.
So ayun, nagpapalitada sila, inaabot lang. Tapos na po yung palitada nung ano ba, parang manipis yun doon ah. Bakat yung hollow blocks oh. Okay lang yan.
So, ibo.
Pura tao eh. Yung mga ilag pa kayo. Ano ba? Alwa nga to. Okay. Okay. Areta. Magkano lang din kinay ko eh. Ano maputo labap?
Tapos, pwede na po tayong maglagay ng isda. Konting ano na lang yan. Fertilization. Gaano tayo ng konting siguro. Hindi ko alam kung naka-order ako ng Insta Organic. Parang sinilip ko ata sa Shopee yun eh. Meron siya eh. Pampag-green po ng ano yun. Or 1620 pwede rin. Pero Insta Organic na siguro. Maganda yun. Lilinisin niya po yung tubig at the same time, bibigay siya ng natural food. So, tamang-tama. Pag naglagay tayo ng fingerlings, ay ano naman, may makakain na po sila. Although, balak ko kasi magpakain din eh. Kahit panimula lang, paarangkada lang natin. Lalong-lalo na yung mga ayungin kung sakali na mapalaki natin. 'Di ba? Hopefully. Pero ang gusto daw nun, may mga sinasalo-salubong eh. Pero kung nakakulong naman na sila, wala sila <laughs> sasalubungin. Galing naman sila ng lake eh. So, tingnan natin.
Nakatuan eh. Nakatuan na abab na.
Ginaganda nito, linagyan ni Papa Yam ng biga. Oh, parang may mga parating. Ay, hindi. Sa labas. Saan yung abang na bakal? Para sa ano? Parang wala akong nakita. Akala ko may abang na bakal to yun para sa kapitan ng ano. Ah, oo. Bubutasin na lang. Ah, nakalubog lang. Ah, okay. <coughs> Ay, nako. Ayan, nakalubog naman pala. Hindi ba mahirap tumulay dyan? Na? Ako kahapon takot eh. Hindi po pwede. Hirap na. Lagapak ka dyan pagka. <laughs> Kartilya pa oh. Mahirap yan eh. Ayan na. Okay na. Pwede na tayo magpintura next week. Tambak. The rest is ano na, waiting game. Ayan, lalagay tayo ng konting tambak pa yan. Mapuno lang natin. Waiting game tayo. Pero okay na yung kahit ganyan lang muna. Kasi yung sa ibabaw naman yan, mukhang hindi na makakapasok yung truck. Wala na. Mukhang matatagalan. Mga bisita na tayo. 9:40. Sunod-sunod na po yan. Marami naman. Kakain ng lechon. Kaya lang si Napuroy. Naku, ano ba nangyari? Hindi na naman umikot daw yung tubo kasi pag tagal umikot, lumuluwag na ganon. Ngayon, nakaganon yung isang lechon. Dito pa naman kakainin. Sabi ko palitin na lang. Kaya lang, eh, hindi naman mapalitan dahil spicy pala. May sili daw. Maganda dito sa loob yung railings natin. Ganun na lang siguro sa... Kahit hindi na siguro stainless, no, John?
Tubular na.
Tubular na lang, ano?
Alagaan lang sa ano yun, pintura.
Oo. Mabigat kasi stainless, eh, mahal. Tubular na pinakamatigas, no? Tsaka pinturahan na ng maigi bago kabitan ng ano, no?
Kapalan ng, medyo kapalan ng ano, epoxy primer.
Ah, tibag yung bitsay. Ganda na ng ating mga papaya dito. Ah. Yung tubig, pataas na po ng pataas. Yan po ay most likely hanggang ano na to, hanggang matapos po ang rainy season, yan po ay pataas na ng pataas. Kaya wala na tayong magagawa unless tatapon tayo tapos maglalason. Ang problema natin ay sayang naman yung tubig. Malaki-laki din po yung gagastusin dyan pagka magtatapon ka tapos Maglalagay ka uli ng tubig, ano? So parang double ano ka, na doble gastos ka, palabas tsaka papasok. At ano naman, konti lang naman siguro ang predator dyan. Parang nakita namin isang pagong. Pero yung mga dalag wala naman pa. Wala pa pong pumapasok na tubig eh. Galing sa ano. So hito wala. Wala naman, wala na. Kasi natuyo yan ng gusto eh. Tapos di ba inano pa ng sinudsod pa ng sinudsod yan. So wala talagang ano. Yung pagong lang talaga ang malupit. Ayan, tingnan natin. Babalikan natin ito mamaya kung ano nang sitwasyon. Saan na tayo sa kainan. Ayan, balikan natin mga ka-farmer yung ating patrabaho. At eto, ano na naman kami. Sold out na naman ang aming lechon, sagad hanggang mata, hanggang pisngi ng baboy. Ay, ang galing. Salamat po. So, siguro nabenta natin na ano, yung dalawang, maliit lang naman kasi yung dalawang baboy natin, pero nasa mga 45, mga ganon, 40, sabi mo na 40 kilos, dalawang 40 kilos. Pwedeng pwede na. So ayan, dito naman tayo. Nabuhusan na. Yung ulan po ay hindi naman mambon-ambon lang, lintik-lintik sabi sa Kapampangan. Hindi naman po dumidiretso. So dito tayo aakyat. Yan po yung ating pinagagawa. Shout out po pala sa ating mga viewers na ayon, may mga pumupunta po dito na talagang ngayon ko lang na-meet na talagang mga organic subscribers. Ayan, maraming maraming pong salamat. May tinanim na palang akasya doon, oh. Ayan. Kongkong. Ayan na. Uy. Talaga palang nakaano na, paikot na. Ayan. Tambak na. Tigas na. Parang cake lang ah.
Tumigas na po eh. Ang dadaanan.
Okay. So ang palitada ay si Aris, nagpapalitada. Aris po ay kapatid ni Rambo yan. <clears throat> Papalitada na po dito sa kabila naman. Si Junjun ay, ayan, nagbuhos na. Nabuhusan na, ayan. Ah, dito ka nagtatambak ngayon. Oo nga, ano. Ha?
Baka maano.
Eh, daming kakainin pala nito. Kung Wala na, hindi na rin pwede pala doon yung ano natin. Yun lang ka, hindi na pwede. Kailangan yung loader ni ano, ni Edmond. Ayan. So, ayan oh, nag-aano na si John John, papalitada dito. Kaya ba? Naaabot niya? Tulo yung pawis ah. Naaabot mo, John? Parang medyo hirap din. So, ayan, yung mga kabitan ng ano. Ano ba ito? Baka yung mga ilaw dito, oh. Sigurado maglalagay po tayo ng ilaw din dito. Eh, ano na lang. Oo nga, no? Yung mga wire. Hindi na natin naabang, ah. Paano kaya? Kasi dapat may ilaw po pala to. Poste na lang? Paano ba ang gagawin natin? Separate na lang na poste. Yung wiring, hindi namin naabang pala. Di ba tayo mahihirapan, John? Kung balak natin lagyan nga pala ng mga ilaw din to, ano?
Pwede pa to.
Ha?
Pwede.
Kaya pa?
Kaya pa. Kaya pa ni Rizal yan.
O kasi parang ganun din.
Oo.
Yung mga ilaw dito, yun nga, magkakaroon din ng ilaw yun eh.
May ilaw dito. Yung ilaw, yung kuryente nun, paano ipapano?
Ayun lang, paano natin patatakbuhin? Pwede sa ilalim ng tulay.
Oo, tuloy, pwede.
Igapangin na lang. Yan ang problema pagka galing po sa ulan, mabigat yung lupa at napakalagkit. Grabe, ang laki na ng <laughs> nalalaglag yung aking short. <laughs> Sabi ko hindi na ako magsisinturon kasi itong short na gamit ko, halos di ko po maisuot ito noon. Dahil sobrang sikip na. Ngayon, laglagers na. <laughs> Kailangan talaga sinturon. Parang malalaglag na talaga. Ay, ayan. Salamat. Pumayat tayo.
So, ano ang susunod? Ano ang next? Pupuliduhin na lang po muna natin. Papaayos ko na lang kay Papa Yam yan. Then, matambakan muna to ng lupa. Tapos, ito, maayos na. Ito din. So, tingnan natin kung makakapagpagawa na tayo ng tulay. Pero pinaka the best ay yung ating kanal. Yung kanal po ay anuhin natin yan. Kailangan nating ipagawa talaga. Ayan. So kung maghuhukay tayo, dito na siguro. Tubig. Tayo magpapahukay. Ano daw, bukas day off kayo o magtatrabaho?
Day off yata siya.
Day off na. Hindi kasi iniisip ko naman, dami yung bakasyon na eh.
Pagbinyag yata eh.
Ah!
Imbitado sila eh.
Wow, ah. O nga pala, ninong to. Jun Jun. Eh di iniisip ko lang kasi o nga naman ano, tama-tama. Binyag po kasi ng anak ni Jomar. Oo. May binyagan daw po. Ano naman yon, sa born again po ata sila. So, yun, doon sila doon bibinyagan yung kanyang anak. Kaya wala po si Jomar ngayon sa kainan dahil busy. <laughs> Sa Monday na lang. Monday. Monday po ay sa mga naghahanap pala ng hamba. Ayan na si Sis Marisa, yung ating tropa, ay dalawin natin at gumagawa po siya ngayon ng mga pintuan at hamba. Magaganda ha. So malay natin, magustuhan po ninyo. Pupuntahan natin this week. Tapos sa ano pa ba? Lunes, anong araw ba ngayon? Full moon ano? Sana gumanda ang panahon, Huwebes. Makapasyal naman tayo. <laughs> Mimiss ko nang mag road trip. I want to go back to Masinloc again, mga farmer. Ang magandang panahon. Shoutout pala kay Tita Corazon Solis. Dahil si Tita Corazon daw po ay kagagaling din lang ng Masinloc. Last Monday, pumunta sila. Eh, masama ang panahon ha, pero ang dami daw isda. Oh, tingnan nyo yan. At punong-puno daw ang kanyang cooler. Talaga naman, tita ha. <laughs> Si Tita Ligaya na lang ang hindi pumupunta. Tita Ligaya. Ganito ang gawin niyo po, tita.
Pag gumanda ang panahon at ayan, walang ano, walang habagat. Ayan. Kumain po sila ng lechon at hindi na sila nagsisi, ang sarap daw. Ayan, thank you, thank you po. So ayun, walang habagat, walang buwan, ay sigurado na po tayo, may isda at may isda. Ayan, kahit dalawang sunod lang po na magandang panahon, eh pwede na kayong ano, pumunta. Dahil jackpot ka, sigurado. Mga isda na hindi natin nakikita sa ordinary sa mga palengke, makikita nyo doon. Ayan, inaantok na ako ah. Alas 3 na. Maikli lang po ang vlog natin ngayon mga Kafarmer. At binigyan ko lang kayo ng update. So yan po ang update. Simentado na. May ano na tayo, may biga. So nakakapit na po yan sa poste. Matibay na yan. Di na po yan basta-basta magbibigay. Tapos nagtatambak sila dito, ayan. At ang problema natin ay hindi na makakapagpapasok ng tambak gawa ng sobrang lambot na po ng lupa dito. Kailangan natin ng 1 week na init yan. Tansya ko lang ah. 1 week na init. Dito na ako dadaan at maputik dyan. Okay. So ating mga langka, mga Kafarmer, ako'y natutuwa. Yung raised bed natin, napakaganda. Excited. I'm excited to plant. Baka Sunday pa lang po ano na ako, magtusok na tayo dyan ng mga buto. Maglalagay na po ako ng buto. Ako na lang muna. Bahala na. Ayan. So, thank you so much po at see you on Monday dahil walang trabaho bukas. Ayan. Mukhang magpuputol na tayo ng trabahador at mabigat na sa bulsa. <laughs> Ang dami nila. Ayan. Thank you at maraming salamat. Magandang buhay.